Pure mga bossing. Yan, dito naman tayo ngayon sa Dinalupihan, Bataan mga bossing. Ayan, dito tayo magrebisa. Every Tuesday yung latagan dito mga bossing. Ayan, solid dito, napakaraming naglalatag dito. Dito tayo hanap ng mga pambenta natin online.
Wow.
Ayan, dito pala ako nagpo-post sa aking FB account mga bossing ng mga nauukay hunt natin, mga naluluts natin dito. May napakaraming mga naglalatag-latag dito. Ayan, saan may mga tinira pa sila. Kasi gabi pa lang dito, ayan, pinipilian na yung mga nakapwesto. Kaya talagang tira-tira na lang tayo mga bossing. Kaya lagi tayong tira-tira sa mga ano. Kasi marami ding mga lason at saka mga nauuna dito. Ayan, syempre hindi naman tayo mawala ng pag-asa. Rebisa mga bossing. Ayan. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe mga bossing ha. Kaya umpisa na natin, kakalkal na tayo. Tara. Dito tayo mga bossing. 85 na ano. Mga t-shirt. Tayo kakalkal. Yun.
Eh, ang kami no nagpulong kamanda.
Arrival lang bukas din sa ano.
Saan?
Doon sa palengke. Sa arrival.
Mamaya pupunta ako ron.
10 na lang yata sila ngayon.
10 piso na lang? Eh wala na yun. Huwag mga ganun. Ito may kirampa. Sayang to, maliit oh.
Wow.
Ang liit. Ano? Ang liit din. Puro youth size. Sayang. Polo RL sa ano. Small.
Ito lang, nakaisa lang tayo. Crooks. Crooks mga bossing. Sakto marami tayong mga sombrero na ganito. Panteterno natin. Pangaspak. 85 pesos lang. Te, magkano sa mga jacket? 85 din? 85. Yun o. Bulls. Solid. Bulls yun oh.
Wow.
Te, magkano rito sa jogging pants? 75? 70 na lang. Pwede na to. Pagod lang.
Meron pa, naubos mo ba?
Marami pa. Marami pa akong sombrero, bay. May nabudol pa tayo rito. May bibili sa atin dalawang sombrero. Kahit wala pa sa akin yung sombrero. Nasa ano kasi hindi ako nakapagdala ngayon. Kasi mga bumibili rito sa akin, yung mga naglalatag. Bumibili sila ng sombrero sa akin. Yung mga boy dito na mga ano, naglalatag. Eh, may bibili sa atin dalawang sombrero. Babayaran niya na daw. Pero next week ko pa bibigay sa kanya yung sombrero dahil next week na naman ulit yung latagan. Ayan, solid. Yung dalawa lang, no?
Bayaran ko na ngayon, tapos dalhin mo na lang sa linggo, no?
Oo, oh, walang problema yan.
250.
Yan, ito yung ano natin, final loot natin dito. Ayan, nakaisa lang tayo. Itong ano na to, Crooks and Castles mga bossing. Iwan natin yung Bulls kasi sobrang liit ng size. Tapos may mancha siya. Sayang, tumura lang sana, 75. May malaki siyang mancha. Mahirapan tayo tanggalin yun, no? Mahirap na yan. Ito na lang, 85. Sayang yung Bulls. Bayaran na natin to. Meron pala siyang ano, maliit na pero madali lang naman yun. Mura lang naman. Not bad na rin to. Solid. Ikot pa tayo.
Siguro ngayon, Vegeta. Ayan, boss. Paray ba?
Ito.
Aguro naman par.
Magkano dito?
80 lang, boss. Ano pangalan naman? Aguro. Ayan na, Vegeta. Vegeta daw.
Mga random na lang. Tapos yung maliliit. Maliliit na yung iba. Ito, oh, champion. Ganda nito, oh. Solid. Print lang, tsaka maliit. Check natin to. Mga pang-aspak natin sa mga sombrero. Kasi meron din tayo sombrero na ganun. Champion. 80 pesos lang naman. Murang-mura.
Ano, Nike oh. Iniwan nila. May pintura. Sayang to.
Alam ma'am, new arrival po kasi yan.
Pintura lang oh. Nike.
New kahit luma.
Meron na rin mga, may mga butas.
Ay, di ako.
Kaya nila iniwan.
Kaya nga po eh,
May champion na naman oh. Champion na naman. Di sila kumukuha ng champion dito. Ito walang issue to. Size large.
Wow.
Basic. Basic ano lang. Tapos may ano, parang side tape siya. Champion. Ito maganda size. Ito maliit tong isa. Parang pang medium pero bagong bago to eh. Bagong bago yung condition. Meron lang siyang ano. Yung may need wash lang. Kunin natin to. Parang pang medium yung ano, sukat na itong isa. Eh, may mga bulsa. Yan, pareho namang may bulsa. Kaya ayan, kukunin natin itong dalawa. Dalawa yung ano, 80 pesos. Champion dalawa. Ganda. Eh, may Levi's po. May issue lang. Sa pinaka ano, yun talaga yung pinakamabilis masira sa ano, pinakaunang nasisira sa mga pants. Sayang. Ito, Levi's na naman, oh.
Wow.
Levi's again. Ayun, oh. Ito walang ano, goods pa yung pinakalaylayan niya. Levi's yan. Malaki lang size. Malaki size niya. Oh, Levi's na naman, oh. Boom. Mula ng Levi's. Kaso yung ano, pinakamabilis mabenta na Levi's mga bossing is yung ano, 501. Doon maraming ano, magkakagulo. Pag 501. Yung 501 yung nakalagay dito. Doon sa ano na yan, 501.
Yung mga bossing, ito yung final loots natin dito. Ito yung mga champion. Ito iwan natin tong isa na to. Maliit tapos siya meron na siyang tama. Tsaka faded na yung tuhod niya. Ito yung kukunin natin dahil yan. Maganda siya. May tali. Tapos yan parang paano siya. Baggy. Baggy ano yung bagsakan niya. Ito kasi paano. Ayun no. Pa-jogger pants. Eh mas ano to. Mas in ngayon yung mga baggy design. Solid. Ito na lang kukunin natin. 80 pesos. Champion. Ayos, solid. Nakadalawa na tayo. Ikot pa tayo. Dito tayo sa ano natin. Next spot. Ano mga bago mo sa jersey, oh. Swerte ng mga nakauna na ito.
Tumawag na yung manager natin, magkawag na yung manager, nagsabi ng
Ito parang ganda nito. Ang daming pirma, oh. Jersey, vintage yung jersey to. Kaso random lang siya. Yung mga bossing, meron silang mga t-shirt ditong 85. Ito nakalkal natin. Ganda nito. MLB. Promo shirt lang siya. Ayan, Bacardi mga bossing. Alak yan. Pero ayan, ganda lang kasi. Ang ganda lang kasi kaya may back print siya.
Wow.
Tapos ayun yung team. Toronto Blue Jays. Size large. Ganda pa na size. Solid. Ganda. Dito lang sa 85. Wala na tayong nakuha doon sa mga jersey nila. Swerte ng nakauna nyo, no? Dami niyan. Sibling walang lumabas na paldo dyan. Yan, ito lang yung kukunin natin dito. Isa lang. Ito lang yung nakuha natin. Grabe, haba ng kinalkal natin. Daming tao. Bye, bayaran na to, bye.
Ha?
Bayaran. Kahit pa paano, may mga nakukuha pa rin tayo. Ikot pa tayo.
Oh, 25 na lang, mamakyaw ka na.
Ito, ang dami mong ano. 25 pati jacket. Magkano yung mga jacket? 250? Ganda ng mga jacket, oh. Nike. Ayan, meron pa dito ang Spitfire, ah. Bagong bukas. Saan yung mga kasama niyan?
Ay, sa baba.
Baka yun yung mura. Tayo sa ano, budget meal.
Mga ano, mga winter jacket. Ganda. Japan, no, sayang. Walang zipper. Sayang to. Ang dami pa naman naghahanap ng mga ganito. Mga magagandang embroidered na ano, jacket, sayang to. Sira yung jacket. Japan ano, jacket, sayang. James World, oh. Ganda rin na to. Faded lang yung ano niya. Vintage na yan ito ah. Jacket, mga bossing, Jams World. Eh, washtag nyo. Ganda oh. Colorful. Ay, magkano rito? Dito?
Lang na lang, sige.
100. Yun nga lang. Logurt na yung ano. Ito, yung ribbings niya, maluwag na. Ay, wala tayong nakuha rito. Medyo mataas pa yung bentahan nila. Wala akong na ano. Malalaki.
Ilang kuya?
Ano ito? Burberry, mga bossing. Ganda na itong Burberry na to. Liit lang. Size small. Pero legit yan oh. Vintage na ano yan.
Wow.
Vintage na Burberry. 100 pesos. Ganda ng kulay niya. Solid. Kaya 100 lang doon na. Ito ko nakuha. Ayun oh, sa mga polo. Ito, kunin ka na to kaya. Yung mga bossing. Ito yung naispatan natin dito. Ganda ng polo na to.
Wow.
Ito natin. Ganda ng polo na to. NFL polo mga bossing. All over print. Yan, Jacksonville Jaguars. Yan, team yan ng NFL mga bossing. Ganda niya lang oh. Solid nito. 100 pesos daw dito. Kunin na rin natin to. Not bad. Eh, washtag niya, legit siya. Ganda, 100. Kaya mga bossing, okay na tayo. Kahit pa paano may mga nakuha pa rin tayo. Kahit tanghali na tayo nagpunta. Solid, not bad.